Mga par, punta na tayo dito sa Plaza Diso. Dito yung gaganapin yung Elias concert mga par. So, sila mga par. So, ala, yun na. Vlog rito, vlog ta oh. So, ito mga par, mamaya mga par. So, let's go.
So ayun mga par, andito na ako sa venue mga par kung saan magko-concert si Elias TV mga par. Grabe mga par, sobrang laki dito mga par kasi nga dito sa plaza ng Tubod mga par. At syempre ang daming tao nga nasa labas mga par. Kung nakita nyo mga par, wala pang tao sa loob dahil mga par, pinalabas muna sila mga par. At syempre hindi pa pwede pasukan ng mga tao mga par yon. At dito naman mga par, naka-standby na kami mga par para mag-cover ni Elias GTV mga par yon. At sobrang excited mga par kung gaano kaganda ng mga tao. Anyway mga par, bago kami magsimula mga par, syempre kakain muna tayo mga par. At syempre mga par, Jollibee yung talaga yung panihapon o breakfast or dinner mga par. Yung talaga dinner mga par, nalimutan ko mga par. So sa anong ba talaga mga par? Grabe mga pasensya niyo sa buhis ko mga par, oh. Parang hindi pa ako marunong magtagalog mga par.
Yun mga par. 6 PM na po ng gabi. So, yun. Marami ng tao dito sa plaza mga par. Yun. Naghihintay ng Elias. Pero mga par, sa 12, umuulan mga par, oh. Grabe mga par, umuulan talaga mga par. Tingnan nyo. So, pinapasok na lahat yung mga tao mga par. So, tayo naman mga par, mag-video tayo mamaya at siyempre mag-cover. Oh, hi! Let's go!
Check, hey, check.
At dito mga par, sobrang dami ng mga tao mga par na halos wala ng daanan mga par. Grabe mga par, ganito pala ang kaksikat si Elias TV mga par. Tingnan mo yung mga tao mga par habang nagsisikan mga par, sobrang dami talaga mga par. Siyempre mga par, tayo dyan mga par, nag-cover ni Elias mga par. Tingnan nyo mga par, naka-headset pa tayo mga par. At siyempre merong kamera mga par. Sobrang bigat yan mga par, mga halos 5 kilos mga par. Speaking camera mga par, hindi talaga biro yung cameraman mga par. Kasi nga mga par, 5 kilos yung dinadala ko mga par. Tapos ilang oras ako niyan sa stage mga par. Ako yung pinakamalapit ni Elias mga par. Grabe at maraming babae nagkandarapa mga par. Grabe naman mga par. Tingnan nyo si Elias mga par. Grabe mga par, nagkandarapa yung mga tao mga par. Pag sinabi niyang uhahay, yung mga tao mga par, sobra talaga nag-heart na yung mga mata talaga yung mga par. At syempre mga par, pag kumanta siya mga par, tingnan yung mga kamay ng mga babae mga par. Halos mga babae yun talaga mga par. Pero merong lalaki mga par. Iwan ko kung lalaki ba yun mga par. Hindi ko akalain mga par na sobrang dami niyang mga fans mga par na puro babae mga par. Siguro mga par, maraming magjowa dito naghiwalay mga par dahil Elias mga par. Joke lang po. At pero mga par, tingnan nyo mga par, meron ba yung mga mama mga par na gusto magpa-picture mga par? Andito naman ako mga par. Bakit ayaw niyo kong picturean mga par? Ako to si Elias dito mga par. Grabe si Elias mga par. Pag kumanta siya mga par, grabe, wanog-wanog lahat ang buo plaza mga par ng Tubod. At siyempre yung mga babae, yung mga lalaki mga par, Iwan ko mga par yung mga lalaki para na babae na mga par kasi gusto magpa-picture mga par. Tapos gusto manghilain mga par yung damit ni Elias mga par. Tapos ako mga par nagbibideo mga par, halos akyatin ng stage mga par. Yung mga tao mga par gusto talaga umakyat sa stage mga par. Siyempre gusto talaga magpa-picture kay Elias mga par. Hoy, andito naman ako mga par. So ayun mga par, exactly 10 AM, 10 AM, 10 PM na po mga par. Sobrang dami pa ng mga tao mga par. Tapos malapit na mga alas 12 mga par. Pero yung mga tao sobrang crowded pa rin mga par. Hindi ako makalabas mga par kasi si Elias mga par nagbabay na siya mga par kasi gusto niya umuwi mga par kasi saan pang lumarga siya mga par. Yung mga tao mga par excited pa rin mga par at kumakaway pa mga par. Siyempre mga par tayo nagbibideo mga par. Ang dami na mga chicks mga par. Tingnan niyo mga par naman yung mga cellphone mga par, mga Apple, mga iPhone mga par. Pero tayo mga par naka-honor mga
At dito naman mga par, malapit nang umuwi si Elias mga par kasi nga mga par pupunta pa siya sa ibang lugar mga par. So bye bye po Elias. Uwahay!